Mga bay, welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito, mag-update tayo sa mga nangyaring laro and resulta ng mga laro kahapon sa FIBA Asia Cup 2025. Okay, and i-check din natin yung standings and yung game schedule ng Gilas Pilipinas kontra sa Iraq. So, simulan natin sa first game kahapon. Panalo dyan. Nagharap ang Saudi Arabia at saka yung Jordan. So, panalo yung Saudi Arabia sa score na 77-73. Pero actually, tinambakan ng Saudi Arabia tong Jordan, mga bay, no? Humabol lang sila in the later quarter, fourth quarter ng game na to. And actually, etong laban na to is parang very controversial, mga bay, no? Kasi maraming nagsasabi na parang nagpatalo. Sadyang nagpatalo yung Jordan kontra sa Saudi Arabia. Kasi nga, pag nanalo yung Jordan dito, magiging number 2 sila sa team standing and posibleng sila yung makaharap ng Gilas Pilipinas pag nanalo tayo sa Iraq. Okay? So, parang ang sinasabi ng ilang mga expert dito is sinadyang pagpatalo ng Jordan. Kasi kung titingnan ninyo yung buong laban, parang nagpatambak una yung Jordan. Although kaya naman nila itong Saudi Arabia. Parang doon sa pag-aabol nila nung tambak sa fourth quarter, parang doon lang lumabas yung tunay nilang laro. Doon sa mga first half, kung saan tinambakan sila, parang hindi nila sineryoso yung laban na yun, mga bayan, no? So marami ang nakapuna na baka posibleng nagpatalo yung Jordan. Okay, so bakit sila nagpatalo? Kasi iniiwasan nila yung AUSTRALIA na makaharap sa quarterfinals. Okay, so yan yung dahilan kung bakit tingin ng mga tao nagpatalo yung Jordan sa Saudi Arabia kasi posible nga naman na kung magharap sila sa ng Gilas is pwede nilang matalo. 50-50 yung Gilas versus Jordan, mga bayan, no? So pwedeng masilat, although natalo natin sila sa tune-up game. And yun nga, nagkaroon ng tune-up game kasi yung Gilas at saka yung Jordan. So alam na nila yung isa't isa. So alam nila yung kahinaan, alam nila kung paano talunin yung Gilas. So malaki talaga yung chance na matalo ng Jordan yung Gilas, and especially sa nagiging performance ng Gilas ngayon. So maraming nagsasabi na Kayang talunin ng Jordan dapat yung Gilas, pero umiwas sila kasi pag tinalo nila yung Gilas, sila yung makakarap ng Australia. So instead, nag-iba sila ng tatahaking bracket. And kung ang makakalaban na dito is Chinese Taipei, kung mag third place sila. Basically, ganun yung mangyayari kasi China yung last game nila and then yung Saudi is India. So mas may chance manalo yung Saudi Arabia kontra sa India kaysa sa Jordan kontra sa China. So although makakalaban dito ng Jordan possible sa cross bracket is Chinese Taipei. Pero maglalaban pa naman yung New Zealand and Chinese Taipei. Pero most likely baka mas mataas yung chance ng New Zealand na manalo kontra sa Chinese Taipei. So, kung masisilat ng Jordan yung Chinese Taipei, posible nila makaharap yung top 1 sa group ng Japan and Iran, which is yung Iran ngayon, yung currently number 1 kasi tinalo nila yung Japan. Okay. So, next game result. So, eto. South Korea versus Qatar. Yan. So, tinalo ng South Korea, mga bay, no, yung Qatar sa score na 97-83. So, marami namang nagsasabi dito sa game na to na nakarma na naman yung Qatar. Okay. So, yung first game nila kontra sa Lebanon, marami nung natalo sila, binash din sila dahil nga ang dami ng mga imports na kinuha nila, 8 yata yung mga import player nila na walang dugong Qatari. Okay, so hindi natin alam kung paano naging local yung mga ilan doon sa mga import na yun, ano. Although maganda naman yung naging laban, dikit lang to sa mga first 3 quarters. Okay, doon lang talaga umarangkada yung 3-point shooting ng South Korea, mga bayan, no? Kaya umalagwa sila. Actually, early fourth quarter, dikit lang din to. Nakahabol yung Qatar. Pero umalagwa din kasi pumutok yung mga 3-point shots ng South Korea sa mga later minutes ng fourth quarter. Kaya ayun, lumaki yung score and lamang ng South Korea, nahirapan ng humabol yung Qatar dahil wala ng oras. Tapos next dyan is yung Iran versus Japan. Ito, sobrang gandang laban nito, mga bay, no? Masasabi nila nga isa sa upset ng group ng Japan and Iran. So nanalo yung Iran sa score na 70-78. Yan, mga bay. Upset win. Marami nagsasabi na upset win yung ginawa ng Iran dito. Ayan, kasi nga sobrang lakas ng Japan. And sila yung inaasahan na mag top 1 sa group nila. Pero dahil nga dito sa pagkatalo ng Japan, eh, Iran na yung magta-top place sa grupo nila. Okay, so hindi ko alam kung sinadya bang ipatalo ng Japan to, pero base sa laro kahapon, sobrang ganda. Walang bigayan. Talagang dikit lang talaga. Better team talaga yung Iran sa mga dying minutes ng fourth. Kaya talaga sila naka-alagwa and nakakuha ng panalo sa game na to. Salitan lang ng lamang yung game na to. Very close fight, match na match sila. So, dahil dito Iran yung mag-a-advance sa quarterfinals berth. Yan. So, magiging second place dito yung Japan. So, makaka-crossover nila is nasa Group A. So, I think either Korea or Lebanon yung mga crossover nitong Japan. So, maglalaban pa kasi yung Korea and Lebanon. So, yan yung aabangan natin, yung magiging match-up ng Iran at ng Japan. Tapos, last game kahapon is Lebanon versus Australia. Ayan. So, kung titignan ninyo yung score mga bay, ano? 80-93. Okay? Dikit lang. Pero kung napanood niyo yung buong laban, at tambak malala yung inabot ng Lebanon dito. I think mga 30 points. Yung nilamang ng Australia, yun lang humabol. Nag-init bigla yung Lebanon kaya dumikit yung score. Pero wala talaga, medyo nahirapan din talaga yung Lebanon sa simula. First half talagang tambak malala yung nangyari sa kanila. Sa second half lang talaga nagpuputok yung mga players sila and din yung mga tira nila. Kaya nakadikit sila. Naging 13 points lang yung lamang. And nahirapan na silang umabol. Sobrang laki ng tinambak ng Australia sa kanila. So, yan yung dahil dito sa panalong to, syempre, number 1 pa rin yung Australia. Yung Lebanon naman is tabla sila sa Korea with 1 win and 1 loss. So maghaharap pa sila. I think bukas yung game nila. Okay, so maghaharap sila para malaman kung sino yung second place and third place sa group ng Group A. So maraming nagsasabi na yung Group A is yung group of death kasi nandun yung Lebanon, Australia, and Korea. So, yun mga bay. And then, may nangyaring laban kanina. So, Syria versus Guam. Ayan. Panalo yung Guam mga bay sa score na 73-82. So, may chance pang makapasok sa knockout stage yung Guam. I think pwede silang mag third place sa grupo nila. Ayan. Tapos, mamaya mga bay, ano, alas 4, Iraq versus Philippines. Yan. Mamaya alas 4, alas 4 yan ng hapon. Abangan natin kung matatalo ba ng Philippines yung Iraq. Kasi naghahanda na sila sa labang ito. Yun lang mga bay yung update natin sa FIBA Asia Cup 2025.